Sa umaga, taho ang isa sa mga bida. Taho! Taho! Iba ang karisma kapag ito na ang nasa kalsada. Mas lalo pa nga itong naging bongga dahil sa pakulo ni Super Taho na kakaiba. Dito sa Cebu City, nakilala namin ang taho vendor na may kakaibang diskarte. Ibahin niyo raw ang kanyang atake. Way niya raw ito para isalba ang mga tomguts sa kalye.
Tulong! Spider-Man! Tulong!
Ano nangyari sa'yo?
Nagugutom ako.
Huwag kang mag-alala. Sagot ko yung gutom mo.
Maraming salamat.
Ito na.
Maraming salamat, Spider-Man. Ah, nabusog ako. You're my hero.
Sinusuot niya ay iba't ibang costume lang naman. Mayroong Iron Man at Spider-Man. Hanep! Change career na ang mga superhero. Nagbenta na ng taho! Wow! 10 taon nang nagbebenta si Kuya Jojo, pero taong 2023, lumakas ang kita ng taho!
Uy, na-change career na pala si Kuan, Spider-Man.
The best ang taho ni Spider-Man. Okay kaayo. Lami.
Naisipan kong magsuot ng costume sa pagbibinta ng taho nung madumal na ang binta, tapos kailangan mo nang gumawa ng pakulo para maengganyo yung mga customer na bumili. Yung nag-costume ako, hindi ako nag-costume, yung binta napakadali lang maubos ng taho ko kaysa hindi ako nakakostume.
Noong una'y tutol ang kanyang asawa, subalit ngayon todo support na.
Unang-una, parang ayaw kong mag-costume siya kasi alam mo naman yung panahon ngayon kasi naka, ano siya eh, naka, hindi makita yung mukha. Pinagbigyan ko na lang siya kasi gusto niya para din yun sa ano, diskarte niya yun eh.
Ang dahilan kung bakit ako nagsisipag sa buhay, unang-una yung pamilya ko talaga, tapos yung kahirapan, sir, kailangan mong hindi mo mapasunod sa anak mo yung hirap na dinanas mo, sir.
Ituloy mo lang ang pagsalba sa kumakalam na sikmura. Hindi ka lang pantawid gutom, abay pantawid lungkot pa. Pinapaligaya mo ang marami dahil sa amazing mong creativity. Katulad ng mga superhero, magtatagumpay ka rin sa dulo.